Naging epektibo talaga yung mga banat ni VP Sara sa ilang mga kongresista, guys. Kasi yung iba talagang nanalo, pero yung iba naman ay konting-konti na lang talaga, konting kembot na lang sana, guys, eh, mananalo na yung kalaban nila. Sayang talaga ito, panoorin natin ha.
Tila naging epektibo ang naging banat ni VP Sara sa ilang kongresista na nasa likod ng investigasyon laban sa kanya at sa kanyang ama na si FPRRD. Naging maliit kasi ang lamang ng iba sa kalaban sa pwesto habang natambaka naman ang isa sa mga kritiko ng mga Duterte. Yan ang agenda report ni Zandro Ochona live mula sa Batasang Pambansa. Zandro, tingin mo malaki yung mababago dito sa komposisyon at doon na rin sa mga nakabinbin na hakbang dyan sa Kamara?
Pinky, yung mga nag-imbestiga laban sa pamilya Duterte, karamihan sa kanila ay lamang doon sa kanilang mga katunggali, kaya malaki yung tsansa na makabalik sila ng Kamara. Pero hindi tayo
Kasi guys, grabe yung mga ayuda, di ba?
sigurado doon sa 11-member House Prosecution Team kung ganun pa rin ang sitwasyon pagsapit ng 20th Congress. Halos di kita ng agwat ng mga kongresistang nag-imbestiga laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at sa kanyang anak na si VP Sara. Kaninang hapon, nasa 4,000 lang ang agwat ni House Committee on Good Government and Public Accountability Chairperson at re-electionist 3rd District Representative Joel Chua sa katunggali niya na si Apple Nieto.
Sayang.
Sa ikalawang distrito ng Maynila, nasa 6,000 lang ang lamang ni Roland Valeriano kumpara sa katunggali niyang si Carlo Lopez.
Naku, sayang talaga.
Matatandaan si Valeriano ang naunang humiling sa Kamara na imbestigahan ang paggasta ng pangalawang Pangulo dahilan para imbestigahan ito ng komite ni Chua na kinalaunan ay basehan sa impeachment case ni VP Sara. Pero ang pinuno ng co-chair ng Quadcom at pinuno ng House Committee on Human Rights at Manila 6th District Representative Benny Abante, naungusan ng kanyang katunggali na si Joey Uy ng halos 1,000 boto.
Mga bata-bata. Umatras na si Abante.
Matatandaang binanatan ni VP Sara sina Chua, Valeriano at Abante sa pagbisita nito sa campaign sortie ni dating Manila Mayor Isko Moreno. Paliwanag ng isang political analyst, may kaugnayan ang performance sa halalan ng senatorial slate ni PBBM at ang kanyang mga kaalyado sa local elections.
Ang tingin kasi ng ano no ng karamihan patungkol sa midterm elections, ito ay referendum doon sa performance ng pangulo for the past 3 years.
Correct.
Correct.
Sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon ay isinagawa ang Quadcom hearings na tumalakay sa POGO, drug war at extrajudicial killings sa pamumuno ni PRRD. Gayon din ang investigasyon at pagkaka-impeach kay Vice President Duterte.
Mukhang Hindi masyadong sang-ayon yung mga botante doon sa kasalukuyang administrasyon.
Correct.
Kung sa Maynila, dikita ng laban si Batangas 2nd District Representative Jinky Bitrics Luistro, tinambakan si dating Congressman Rani Abu ng halos 40,000 boto.
Yes. Grabe.
Kanina, naiproklama na si Luistro, ibig sabihin maipagpapatuloy niya ang pagiging miyembro niya ng House Prosecution Panel sa impeachment.
Naku! Ba't naman si nanalo pa talaga 'tong si Ursula? <laughs>
Pinky, matatandaan natin last week, sinubukang ihain yung impeachment complaint laban kay PBBM dito sa Kamara. Pero hindi ito tinanggap. Kaya ngayon sana ito ihahain. Pero ayon sa natanggap nating impormasyon ay baka sa 20th Congress na ito ihain.
Yes.
Maraming salamat, Zandro Chona, live mula sa Batas.
Sa 20th Congress na lang. Kasi wala talagang pag-asa yan sa ngayon. Kasi alam mo naman, 'di ba, sa pro-BBM lahat ng mga <laughs> paano magtatagumpay yung mga plano ni Tamba, 'di ba? Kung hindi si BBM yung ano, presidente. Kaya naku guys, naku talaga sayang na sayang talaga at yung mga tao ay nababayaran tulad na sa amin dito. Sobra talamak yung vote buying, ang lalaki pa talaga guys. Alam mo yung mas madami pa yung mga tao sa mga grocery store, sa mga alam mo yung mga Android stores, tawag dun, mga gadget stores guys, sobrang daming tao, tila Pasko, New Year, mas naku, mas sobra pa sa Pasko at saka New Year kasi lahat talaga grabe dahil sa vote buying. Sana naman 'no, naging wais na lang talaga na pwede mo naman tanggapin yung mga binigay sa'yo, pero yung iboboto mo yung tama kasi hindi naman natin inano yan, eh, hiningi sa kanila, binigay naman yan nila. Kaya naku guys, ewan ko lang dito sa Surigao, panalo pa rin si Barbers, yung asawa niya at alam naman natin anong magagawa ng asawa, 'di ba? Siyempre nasa ano pa rin yan. <laughs> Ano masasabi niyo guys? Don't forget to like and subscribe to my channel. At comment nyo rin kung nanalo ba yung congressman nyo na pumirma sa impeachment. See you later. Bye!